Good morning everyone. So for today's video ay andito po kami sa ano, saan ka are?
Ano? Quezon.
Quezon. So mag-swimming kami. So sasakay ata kami ng bangka. First time ko sumakay ng bangka. So hindi ko na na-video yung mga ibang ano dinaanan namin kasi
Nire-require ng swab test. <laughs> Sa bangka.
naulan. Yung mga kasama namin. So umuulan.
Uy, madulas kayo ha.
Okay lang, magsasalo.
Sir, tawo.
Saluhin kita. Ay.
Pag ako dumulas dito, dalawa tayong untog-untog.
<laughs>
Ang dulas pa naman.
I believe I can.
Ang dulas pa naman nakakabulong ako. Gagi. Hindi pala.
Ayan.
Ano mo yung bata? Ay, bastos ka.
So, 7 a.m. Umalis kami sa Pasay ng
Uy, wow, dagat please, tikman mo na.
12. Ganyan.
Lasapin mo. Anong hilaw ka ng hilaw to?
So, sayang hindi ko na video yung iba kasi tulog kami.
Isa dito. Sir, dito sa amin, sir. Dapat kami kinukunan mo. Ayan.
Ayan. So, hi kayo. What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. So, ngayon, hulaan nyo kung nasaan ako. Nasa dagat po ako. So, sa Padre Burgos, Quezon po ata to. Sumama ko na hindi ko alam. So, kami lang yung andito na ano kami, na outing para naman maalis yung stress namin. So, andito yung mga kasama ko. So, ayan. Bagong dating lang po kami.
Hi.
So, saan nga tayo?
Tayo ay nasa Borawan. Tama ba ako?
Borawan.
Borawan Resort.
Ay, Mara Burauen yun.
Sir, patulong muna.
Ay.
Okay.
Sir, ano?
Sir, ay sir.
Saan dadalhin?
Sir, ang pangalan nito?
Kalimutan ko na, ayoko na.
Sir King! Ito, tinitingnan natin.
Okay, so yung ulam namin, adobo. So, umalis kami dun sa ano, sa Manila lang. Siguro 12.
Alam mo, meron.
Then, nakarating po kami ng
Ay, by the way, yung mga mag-stay dito, dapat lagi ng paalam na mabuhay yung mga
5. Siguro 5 or 6. So, maulan kanina kaya di na ako nakapag-video kasi mababasa yung cellphone. So, balikan ko po kayo mamaya kapag mag-swim. Bye!